Parehong nagulat ngayong araw sina Senate Deputy Majority Leader Risa Hontiveros at Senator Win Gatchalian nang malaman nga nila mula sa Department of Justice na at large o hindi hawak ng otoridad si Cassandra Li Ong. Maalala, si Cassandra nga ang nakasulat sa dokumento na tumayong representative ng Philippine Offshore Gaming Operator sa Lucky South 99.
Na-detain ho siya sa House and then because of the transition from the 19th Congress to the 20th Congress, pinalabas siya sa detention. At that point, wala pang kaso. No? So ngayon ho, mayroon ng kaso, the same, qualified human trafficking. Unfortunately, because nung nakalabas siya, tsaka lang na-file yung kaso, at large siya ngayon. No? Mr. President.
Parang
So meron na siyang kaso ho sa RTC Branch 15 Branch 157 of Pasig. Ito po yung human trafficking case involving the Lucky South 99 compound in Porac.
Kaugnay nga nito, patuloy ang ginagawang pagtunton at maging paghabol ng otoridad kay Cassandra. Sa kabilang banda naman, binanggit din ni Gatchalian na malapit na raw makansela ang pasaporte ni Atty. Harry Roque na inuugnay din sa POGO issue at ang detalye raw na ito ay galing mismo sa DOJ.
Dahil nga may warrant of arrest na ho siya, so ang kanilang ginawa ay pakansela po yung kanyang passport para ma-inform po ang Interpol ng red notice at maaresto siya ng Interpol. No? Dito po papasok yung ating relasyon between the different international agencies na pwede pong umaresto sa kanya.
Patuloy namang umaasa si Hontiveros na malaki ang maitutulong ng international communities sa paghuli kay Roque na kasalukuyang nasa labas ng bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.